Eh, di ba sabi mo pag uwi mo ano?
Hello guys, gandang gabi. Kain tayo alimasag.
Pag uwi mo ano? Magbaboracay.
Alimasag, dala ng biyanan ko to, niluto na sa bahay.
Ma, gusto ko magsakay ng airplane eh.
Kain tayo, kain.
Gusto ko magsakay ng airplane. Ay, ma'am, tsaka pagawa mo, tsaka pagawa mo din ako ng ano, passport para makapag-travel-travel tayo.
Subukan natin yung luto ng ano, itong alimasag. Hmm. Ginatang alimasag.
Kunyari, mayaman. Pero pag uwi ng Pilipinas, wala ng pera.
Alin?
Hmm.
Sige naman, sige. Hanggang maubos yung pera.
Subukan natin lahat ng galing sa ano, aklam.
Yes.
Hmm.
Ah!
Ang laki oh. Mm, sipit, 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 sipit.
Si...
Mm, sipit, sipit.
Sige,
Ma, ang garo ng, ang garo ng face ko dyan na tabingi.
Mm.
Na,
Kain. Mm.
ayoko nga magpataba eh.
Okay, laki dito. Aray. Tigas. Tanggal ngipin.
papukpukin mo yan. Pag ikaw nabungi dyan.
Mm.
Matagal ko na pala nabubuhay ng thirteen years na akong buhay.
Mami mo, tanongin mo ilang years ang buhay.
forty-one, forty-one ka na ba, ma? forty-two. Ayun. Uy, hindi na, hindi naman ako naniniwala.
Mataba siya, mataba. Mm.
Malamang di mo ano, hindi mo na.
Taba.
Dati forty-one ka lang ah.
Sarap to, masarap. Mm.
Malamang. Na.
Sarap to.
Kailan ba birthday ni Mami?
Mm.
November twenty-two.
November.
Magkaano sila eh, magkasunod sila ni Kate. Di ba November one, November twenty-one si Kate?
Kam- Kamanja pala si Aya.
Sarap.
November two si Aya.
Kain tayo, kain.
Hindi ko pa, tatanungin ko sila.
Kain tayo, kain, bye. Kain, kain tayo, kain.
Di pa sure
Hindi pa sure.
kung uuwi ako.
Kasi June sixteen, ano eh. Tawag dito, June sixteen, pasukan na.
Baka saglit lang din kami dun pag pumunta.
Angat mo ang kalendaryo ito.
Ha?
Ali, angat mo yung kalendaryo.
<laughs> Kalendaryo.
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 <laughs>
Hmm.
Paano lang.
Wow! Kaya pala, sinulat mo sa May. My God.
May kayo. Mag-celebrate tayo dito.
Ano naman siya?
Siyempre, next June.
Um, anong pwedeng sulat sa June? Isip ko, isip ko, dali.
Guys, lumalaban to, halimango.
Lumalaban! Lumalaban! Fight, fight!
Pero masarap siya, masarap. Galing probinsya to.
Fight, fight, fight.
Tayo lang ako.
Guys. Kain tayo guys.
You.
Ito, ang lalaki oh.
You.
Mm. Diba? Ang lalaki guys.
Ma cellphone ko?
Mm. Galing Aklan to ba guys. Malulusog alimango.
Don't listen to them, but they know maybe you can.
Ma cellphone ko? Um?
Titikman natin lahat to guys. Galing probinsya. Mm. Mm. Mm-hmm. Eh.
Ano?
Yung ano, iba. Asa na? Dali.
Ano iba?
Yung dala.
Huh? May ibang dala.
Yung ibang dala, dali.
Water.
Saan kunin mo?
Parang kulang pa ang ano.
Mm, guys, oh, tinan mo. Mm, di ba? Malaki to. Malisa. Sarap.
Akin na nga pa yung saging.
Di, hindi ka. Saging ko.
Paano mag nagmo-moist yung saging?
Eh, is, mahaba ng ano.
Ayun!
Mm, guys, so mangga. Ito, mangga dala ng biyenan ko galing probinsya. Isa lang. Uh, ito guys, so tikman natin to lahat dala ng biyenan ko. Galing galing Aklan.
Pengi ako, alimang.
Yan oh. Guys, mm, sarap. Mm.
Makikikain lang tayo.
Ito, ito rin saba. Mm, saba. Asa yung munggo? Mm, tikman natin lahat, guys. Masarap.
Pati munggo, titikman mo?
Ito guys, oh, munggo. Titikman ko pero ayaw ko kasi hindi pa ito luto. Lulutuin na lang natin pag luto na. Yan guys, yung munggo.
Ha?
Maraming dala ng biyenan ko, galing Aklan. Buhay probinsya talaga doon lahat.
Ha?
Wala ko tapon na.
Pati ito guys, kalamansi, ang lalaki.
Tikman mo nga.
Mm.
Kalmasi man challenge. Ha?
Saan kunin mo ito?
Ito guys, oh, ito. Yan. Piyaya, biyaya. Sana biyaya tayo. Galing Aklan yan guys. Ayun, oh. Ito rin, bangus. Hindi ko titikman kasi hindi pa luto guys. Yan, bangus. Ito guys, yung galing to Aklan, yung ano ba to? Banana chips. Matamis to guys. Ito rin.
At ayun yung favorite ko.
Ito rin yung mani. Galing to din to sa Aklan, mani, matamis to guys. Mamaya titikman ko rin to guys.
Tikman mo na.
Okay guys, thank you. Salamat.
Bye.
God bless sa inyo.
Thank you. Thank you for watching.
Like and share. You're watching, subscriber, followers. Thank you guys.
La.